Di sabi ko, ganito yung itsura niya nung nasa Gattaran pa kami. Nung nagre-restaurant pa kami, yung durog na durog pa yung kamay niyang nagtutuhog ng mga barbecue, isaw. Wow! Ganyan yung itsura mo nun, ma. Ayan. O, ipapakilala ko na ngayon ang aking ina na ngayon ay inaantok na. <laughs> Bilog na bilog ang mukha, pero mas maganda pa rin ang anak. Charot! Na, ma, anong masasabi mo sa anak mong maganda? Ah? Anong masasabi mo sa akin? Ngayong nasa camera ka, dapat maganda lahat yung isabihin mo para mala.
Saan ka nagmana?
Ah?
Saan ka nagmana?
Ikaw, dapat hindi sabihin mo nga yung magaganda ah, hindi yung pangit.
Okay, maganda.
Dapat magaganda tano ibagada nga nasaya at nak anak.
Mm, Oh, kung sabihin mo na maganda ka, di maganda rin ako.
Ah. Ano pa, ano pa yung katangian na meron yung anak mo?
Yung amin na ah.
Na? Aji ibagam aji may sabay sa tanong maamuan dano kasano kasingpet.
Nasadot man nga magsao.
Hindi niya <laughs> kasadot. Ika kasi sa karibaw. Na. Ika ka sa karibaw. Na ibagamon.
Singpet na maminsan.
Ni maminsan, <laughs> ito maminsan. Nakanayon ko lang ah. Na ah. Nasin, nalaing.
Nalaing. Nadiskarte.
Nadiskarte.
Nagaget.
Nagaga. <laughs> Iya ba? Upat pa lang na eh. Nagbasit, ibagatan to nga madina ti blagtan. Ay, baga. Dapat yado.
Manakaawat.
Ah, manak. <laughs> Ah, managbigay.
Managbigay. Nagpakumbaba.
Oh, mapagpakumbaba. Nya ba?
Manakaawat.
Paulit-ulit. <laughs> Ano ba?
Ano pa?
Awanan. Aji.
Napintas.
Ay, oh, napintas. Dahil ito number one, di ba?
Eh, no napintas ka, dapat napintas mo ito ugalim.
Ni,
Uray pa, no pangit ka, no pangit pa ito ugalim. One.
Anya ti bagbagam, napintas nak, pangit to halik.
Ah.
Anya ron.
I, kaya mo, kaya mo nga ron nga.
Kakunam, anya ti, no ibaga, no, kunam ka na, no ibagam, iti, no napintas ka, dapat napintas mo to galim, kunam.
Siguro.
Kidi kas na ibagbagam nga naalas to ugali. <laughs> Alam ka garudan, ta itad ko di susi mo, tay kanak ti kwarta.
Ibaga kanak sa nga ribo.
<laughs> Siyempre, joke lang yun. Oh, di, ta pakakitaam nga, siya, nya.
Oh. Di, ang kamo lang tungkol ti patpatangan.
<laughs>
Ibaga mo lang nga ron eh.